Katunayan nga, tama ang Lamsa. Tama daw yung Lamsa doon pagkabasahin nila itong Gawa twenty twenty-eight. Ang gagamitin nilang translation dito, yung Lamsa Bible, dahil tama daw yung pagkasalin. Dahil mas nauna ang turo ni Kapilix sa Lamsa. Hmm. Ito, ginagamitan nila ito ng utak. Hmm. Wala pa ang Lamsa, may aral na noon pa. O noon pa daw may aral na, wala pa ang Lamsa. Ito, itanong mo sa ministro kung babasahin ba nila ito sa Lamsa. Hebreo one eight, ipabasa mo sa kanila. Diba, hindi nila tatanggapin. Ang sabi dito ng Ama, but of the Son he said, oh, sabi dito ng Ama sa kanyang anak, thy throne, O God, is forever and ever. Oh, di ba? Di babasahin yan sa Lamsa. Oh, diyan kayo. Oh, diyan kayo mautak. Oh, mautak kayo pagdating sa panliligaw.